Magandang gabi, aking kaibigan. Ngayon, isang kakaibang kwento ang ating pagninilayan, hindi tungkol sa isang bayani o isang himala, kundi tungkol sa mga awit ng puso. Isang aklat na puno ng damdamin, panalangin at pag-asa. Narito ang kwento mula sa aklat ng mga Salmo, ang ikalabing siyam na aklat ng Lumang Tipan. Ang mga Salmo ay hindi tulad ng ibang bahagi ng Biblia na may sunod-sunod na kaganapan o tauhan. Sa halip, ito ay isang koleksyon ng isang daan at limampu kanta, tula, at panalangin na parang tala sa isang lihim na talaarawan ng puso. Karamihan ay isinulat ni Haring David, isang pastol na naging hari, isang makata na puno ng damdamin para sa Diyos. Ngayong gabi, hayaan mong dalhin kita sa mundo ng mga awit. Mga awit ng galak, mga daing ng puso, at pananalig na hindi matitinag. Lahat tayo, may mga gabing tulad nito, tahimik, madilim, at minsan, puno ng damdamin. Minsan masaya. Minsan malungkot. Minsan, may takot na hindi natin maipaliwanag. Ang aklat ng mga Salmo ay parang isang matalik na kaibigan na laging handang makinig. Isang aklat na nagtuturo kung paano kausapin ang Diyos sa bawat sandali ng ating buhay, mabuti man o masakit. Narito ang iba't ibang uri ng salmo na maririnig natin sa aklat na ito. Salmo ng pagpupuri at pasasalamat. Kapag puno ng kagalakan ang ating puso. Tulad ng Salmo isang daan. Sumigaw kayo ng may galak sa Panginoon, lahat kayong mga lupain. Maglingkod kayo sa Panginoon ng may kagalakan. Pumaroon kayo sa kanyang presensya ng may pag-awit. Salmo ng paghingi ng tulong. Kapag ang puso ay pagod at nalulumbay. Tulad ng Salmo labintatlo. Hanggang kailan, O Panginoon? Makakalimutan mo ba ako magpakailanman? Ngunit kahit puno ng hinanakit ang simula, laging nagtatapos sa pag-asa at pananalig. Salmo ng pagtitiwala. Kapag kailangan natin ng lakas. Ang pinakatanyag, Salmo dalawampu't tatlo. Ang Panginoon ay aking pastol, wala akong kukulangin. Pinapanumbalik niya ang aking kaluluwa. Salmo ng karunungan. Mga aral para sa araw-araw na pamumuhay. Tulad ng Salmo isa. Mapalad ang tao na hindi lumalakad sa payo ng masama, kundi ang kanyang kaligayahan ay nasa batas ng Panginoon. Salmo ng kasaysayan.
Mga awit na inaalala ang mga dakilang gawa ng Diyos, paalala na kahit sa kasaysayan, siya ay tapat. Sa bawat salita ng mga salmo, may pusong umiibig, umaasa, humihingi at nagpupuri. At maging si Jesus, sa kanyang paghihirap sa krus, ay bumigkas ng mga salita mula sa Salmo dalawampu't dalawa. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ipinapakita nito na sa bawat yugto ng ating buhay, maging sa pinakamasakit, may salmong aakma sa ating damdamin. Kaya't kahit walang iisang kwento, ang aklat ng mga salmo ay kwento rin, kwento ng puso. At ngayong gabi, habang tahimik ang mundo at ikaw ay naghahanda ng matulog, paalalahanan mo ang iyong sarili, ang Diyos ay laging nakikinig. Ngayon, kaibigan, huminga ka ng malalim. E-relax mo ang iyong katawan. Pumikit ka at hayaang ang mga salita ng panalangin ay dumaloy mula sa iyong puso. Mahal naming Diyos, salamat po sa aklat ng mga salmo na nagtuturo sa amin kung paano makipag-usap sa iyo. Salamat po sa paalala na ikaw ay laging nakikinig. Sa aming mga galak, sa aming mga lungkot, at sa aming mga takot. Tulungan niyo po kaming laging lumapit sa iyo sa panalangin at purihin ka sa lahat ng oras. Ngayong gabi, bigyan niyo po kami ng kapayapaan sa puso, mahimbing na tulog, at pag-asa sa panibagong bukas. Ingatan niyo po kami. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ngayon, matulog ka na ng mahimbing, aking munting anghel. Naway ang mga awit ng mga salmo ay maging una ng iyong puso. Malambot, payapa at punong pag-asa. Magandang gabi at magandang panaginip.